Hindi na pinayos yung cellphone niya. Hindi na pinayos ni Bernie yung cellphone niya.
Shout out mga sir, tangina nyo. Huwag kayong mag-follow.
Delikado na naman ako.
Ay, mga idol yung ginagawa nila. Yung ginagawa ni Parin Totoy.
Kailangan namin pare.
May layout pa lang mga idol. Sinisilip niya, idol.
Ano na?
Hindi. Lang.
Ito, vlog mo na yung kaso. May pamuna sa amin, basahan po namin.
Ano to, idol?
Basahan yan, idol.
Basahan? Basahan to?
Basahan yan, idol.
Magaling pala yung basahan nila, idol. Oh. Malupiton.
Sa iba yan. Ito ka lang makakita yan sa Second Astorga. Caloocan City.
Diba? Yung ginagamit ni Pardote, oh.
Mga ka na, Gudo. Nga. Kinikilig na naman.
Bale, dalawa sila, idol, nag, uh, nagtatalas dito. Ito yung isa. Niliot muna ni paring Toto yung ano, bago umpisahan. Maganda pala dito ah. May sound trip. May sound trip.
Mga idol, yung ginagawa ko, idol. Bale, niliaut na natin yung rooftop. Bale, bumaba na ako. Tutuloy ko na itong ginagawa ko to sa C R, saka sa lababo natin. Kung nakikita nyo to, idol, bale to, iangat ko pa yun, idol. Iangat ko siya. Yan, ididikit ko siya diyan. Ididikit ko dyan sa tiles itong lababo. Bale, inabangan ko lang. Yun lang mga idol. Hanggang sa muli mga idol. Bye bye you.